Grabe guys, hindi makapaniwala yung mga kalaban sa gagawin ko. Todo iwas kasi sila sa akin, tapos nanlaki yung mata nila nung ako'y paparating na. Ang masama pa nga niyan guys, eh, si Xavier ang aking inuna. Huwag kayong kukurap ha, kasi makakasabidge ako dito. Bali pagkatapos nga nun, si Grock yung sinunod ko. Ang akala niya yata makunat siya porke gawa siya sa bato. Bilangin nyo na lang kung ilan ang aking mapapaslang. Siguro iniisip nyo paano ako nakasabidge dito. Heto guys, panoorin ninyo. Napansin ko kasi yung dalawa sa kanila na gumagawa ng pangarap ng magkasama. Nang aking maasinta, halos magulantang sila.
Savage!
Okay lang na ako'y nabigyan nila, at least ang kapalit nun ay lima. Pero guys, nung bumalik ako sa aking linya, para bang gustong gusto nila akong gantihan. Walang awa nila akong pinasok at pinagtulungan. Feeling ko parang nainis sila sa ginawa ko kanina. Hinabaan ko na lang ang aking pasensya. Nang ako'y makabalik, parang hindi marunong makaramdam tong si Bea. Labis tuloy siyang nabigla nung ako'y nasa rikulan na niya. Buti mabait ako, tinulungan ko siyang makauwi sa base nila. Bali level fifteen na nga pala ako dito guys. Kaya medyo nakakakilabot na kung titingnan. Kaya ko na nga mag-lord mag-isa eh, nang ako lang. Nang aking umpisahan, hindi na ako tumawag ng mga kasamahan. Ang sinabi ko na lang sa kanila, walang mangingialam. Eh kaso nga lang guys, itong si Hylos, nakita kong papalapit sa akin. Parang balak niya pa yatang umagaw, na wala tuloy siya na parang bulalakaw. Nadamay pati kakampi niya at isa-isang nalusaw. Nakapitas pa ako ng dalawa dun ah, ibang klase talaga. Tapos dito masyado ako naging kalmado. Nang magkaroon kasi ng digmaan, inuna ko yung tank nila. Halos maubos ang aking oras, hindi ko napansin yung mga kasama ko, isa-isa na palang napipitas. Tignan nyo guys, ako lang yung matitira dito. Buti kanyo, nakapag-pre-kill ako palayo. Ngunit mabibilib kayo sa aking gagawin. Alam ko kasi maglo-lord na sila, kaya nagtago ako dito banda. Ang immortality ay inihanda ko na. Ganito gawin nyo guys kapag gusto ninyong kumontes, tago lang kayo dito sa damo. Yung hindi mapapansin ng kahit sino. Ngunit dapat hindi kayo mainipin ha. Lalabas lang kayo kapag kailangan na. Kaso nga lang guys, ang malaking pagkakamali ko dito, hindi ako nakontento sa aking napwestuhan. Lumipat pa kasi ako ng dahan-dahan. So ang nangyari, nakita ako ng karamihan. Pero alam nyo ba, napaganda pa doon ang aking pagpapakita. Kasi nawala sila sa focus at sinugod agad nila ako. Mabuti na lang kanyo ang immortality kanina ay aking inihanda. Tapos ang pinakamalupit ko pang nagawa.
An ally has slain Lord. You well played.
Halos natawa na lang ako sa sobrang galak at tuwa. Sino ba namang manaralo ang kaya nun gumawa? Si Cheyk lang naman at wala nang iba. Kung totoosin nga guys, dapat talo kami dito eh. Kasi tingnan nyo naman, lamang na lamang sa score yung kalaban. Pero kasi kapag ang Moskov ay hindi na ban, talagang ang kahit sino ay mahihirapan. At ayun na nga guys, kung ang iniisip nyo, yun lang ang aking nagawa. Sandali lang, meron pa ako sa inyong ipapakita. Ang ginawa ko kasi guys, nilito ko yung link nila. Nang lumapit kasi ako dito, ako ang una niyang pinuntahan. Tapos ang nangyari, natanggal ang aking imo. Yun nga lang, hindi niya pa ako nabigyan at ako'y pinatakas pa niya. Maniniwala ba kayo na ako ang magiging mitsa ng pagkatalo nila? Heto na siguro ang hindi ko pinakamakakalimutang nangyari sa ralo ko. Palagay ko kasi ang talino ko ay ibang klase. Isipin nyo kasi low H P na ako pero ako pa yung nagawang magpanalo. Masyado silang nasurpresa sa gagawin ko. Paglitaw ko nga, tower lock talaga malala. At ayun na nga guys, ang susi sa pagkapanalo ay ganun kadali. Kailangan laging may objectives at laging mapanuri. Sigurado ako ito na ang sagot para sa victory ninyong minimithi.